Viral video na kumakalat na isang student ay pinalo ng isang teacher. Ano ba yung sinasabi ng batas tungkol dito? Ayon sa family code natin, may parental authority isang teacher to discipline a student. Pero teka, bawal itong corporal punishment. Physical harm, as in pinapalo yung student. Pwede ring mahulog to sa verbal abuse, as in may mga masasakit na pananalita. Kasama na rin dito ang pag-i-intimidate or banta na mananakit or pagmumura, pag-iinsulto, at ang panlalait sa bata. Ay, DepEd Child Protection Policy. So, paano pag ganito yung nangyari? As a parent, dapat i-document mo. As in, ano nangyari, saan, kailan, at gaano kadalas nangyayari to. Plus, it will help kung itry mo rin hagilapad ng mga kwento ng ibang student para marami tayong mga pieces of evidence ma-present sa school. At pag nakuha mo yon, syempre, kakausapin mo na ang school. Para malaman ano talaga nangyayari, ang DepEd Division Office will create a fact-finding investigation. At pag na-verify meron talaga man nangyayari, then the Regional Office of DepEd should create now a formal investigation on this matter. Kung hindi pa rin satisfied, pwedeng iakyat sa Secretary of Education. Kung hindi pa rin, pwedeng iakyat sa Civil Service Commission. Pag wala pa rin mangyari, pwedeng iapela ito sa Court of Appeal. Teka, ano mangyayari sa teacher? Depende yun sa act, sa circumstances, sa gravity na nangyari. Kung simple misconduct, ang penalty ng first offense, pwedeng one month and one day to six months in suspension. Ang penalty sa second offense, matatanggal ka na sa trabaho. Kung grave misconduct naman, sa first offense pa lang, dismissal na ang penalty mo. But, syempre, nakakaloka yung mga ganito, but always remember, may proseso lahat to para fair to sa lahat. This is Congresswoman Attorney Migs Nograles, P B A, Paano Ba Attorney Amping Kanunay.